Hello mga kapitbahay, tara samahan niyo ako, kain tayo ng kwek-kwek dito lang sa kanto. Ganitong oras ako bumababa dahil palubog na yung araw. Takot talaga ako sa araw dahil nakakasilaw. Ilang buwan na ako dito pero ngayon ko lang talaga first time ko to matitikman. So tara. Pagdating ko wala pala yung tagabantay. Ewan ko kung saan nagpunta si kuya.
Saan ko na yung babantay?
Ilang beses na ako dumadaan dito pero ngayon ko pa lang ito itatry. Sabi ni kuya, apat daw 20.
Sana all.
Dahil sa hindi ko kabisado yung mga sauce nila, ayan, nagtry lang ako ng isang sauce dyan. So, unang sauce na yan is yung nilagay ko ay hindi siya maanghang. Kaya hindi ako naging satisfied. Sinubukan ko rin yung isang sauce nila. Ayun, nagkaroon siya ng lasa. Na-enjoy ko rin kumain ng kwek-kwek. Gusto ko pa nga sana magdagdag kaso wala na pala akong budget. Sinubukan ko rin yung kanilang palamig. Ayun, at sobrang tamis lang siya. Kahit papano, na-solve din yung aking merienda. So, ayun lang mga kapitbahay. And see you again next time. Bye! Thank you po sa lahat ng mga nanonood. God bless us all. Bye!